Kamusta po ang lahat, mga kapatid, mga kaibigan, at welcome po sa ating video kung saan sasagutin po natin ang claims ng mga skeptic friends natin. So at this point, sisimulan po natin yung pagsagot sa argument ni Skeptical Pinoy. Ang tagal-tagal na rin mula noon. Siyempre, naging busy tayo, no? However, hindi po ito makakapigil talaga, so to speak. Kasi we're going to answer the arguments na prinesenta dito. Siyempre, impyerno ang topic, maganda na may discuss po natin ngayon. So, let's do it.
Kamusta, ako nga pala si Skeptical Pinoy at naiintindihan ko kung bakit ang konsepto ng impyerno o habang buhay na torture ay nakakatakot sa karamihan. Pero, gusto ko lang kayong ma-assure na may mga rason kung bakit hindi dapat kayo matakot sa impyerno. Bibigyan ko kayo ng apat na rason na sana makatulong para mawala yung takot ninyo at anxiety sa topic na ta.
Okay, before anything else, ang sabi ni Mr. Skeptical Pinoy, he will give 4 reasons kung bakit ang mga atheists ay hindi dapat matakot sa impyerno. Ang problema lamang, mas lalo pang nagbibigay ito ng rason para ang mga tao na makikinig ay magkakaroon po ng curiosity to compare what this guy said and what the Bible really said concerning to the issue of hell. Pero sige, tingnan natin yung first point niya.
Ang impyerno ay isang konsepto na ginawa lang ng tao. Ang ideya ng impyerno as a place for eternal torture ay galing sa napakaraming relihiyon at kultura at marami sa kanila ay may iba't ibang interpretations.
Remember yung word na torture. Ulit-ulit niya yan sabihin, no? At I will tell you this, spoilers alert, kung Bible po ang ating titignan, ang impyerno po ay hindi nilikha for torturing souls. It's a torment, so to speak. Anyway, tuloy natin.
Maawin at makatarungan. Ang hirap isipin na ang ideya na isang Diyos na mapagmahal ay gagawa ng impyerno para matorture yung maraming tao habang buhay. Ano bang meron sa impyerno? Kapag nilalagay natin sa kulungan yung mga adik sa drugs ay nilalagay din natin sila sa rehabilitation center para masiguro na mabigyan sila ng pagkakataong magbago at mawala sa bisyo.
Mayroon siyang nakalimutan. Okay, meron tinatawag na rehabilitation center. Yes, it's true. But don't you ever mention yung mga kulungan like sa Bilibid, so to speak. Sana in-example mo rin yun. Especially if you are going to make a topic about like hell.
Sa impyerno naman habang buhay na torture lang at wala man lang rehabilitation.
At, sige, sagutin muna natin. Why would a loving God send good people to hell?
Well, alam nyo, marami tayong mga kaibigan na skeptic na magsasabing, mabuti akong tao. Kung merong langit, mapupunta ako doon. Bakit? Deserve ko ba mapunta sa hell? Sa impyerno? Pero alam mo, kung Biblia ang ating titignan, wala po sa atin ang maituturing na matuwid sa standard ng Panginoon. There is none righteous, not even one. Romans 3:10 po yan. At bukod dyan, kung ibabasahin natin from verses 11 to 18 pa sa Romans, humans are not actually as quote-unquote good as we would like to think we are. We are continually missing the mark. We are continually sinning. And this sin is worthy of punishment. Di ba nga sa Romans 6:23, for the wages of sin is death kasi. So, this is the biblical description of humanity and the consequence of our supposed goodness. The Bible says none of us are good to begin with. But for those of us who might not want to accept the truth of the Bible, take note, kung may Diyos, siya po ang responsible for creating everything in the universe. Ibig sabihin, God created matter from non-matter, life from non-life. If this is true, God has incredible, infinite, unspeakable power. Kaya nga, sinasabi nating mga Kristiyano na ang Diyos ay perpekto. Come on, it's about perfectness, or I mean perfection, not goodness. The Christian God is not just a good God after all. He is a perfect God. Ang kanyang standard ay hindi sa tinutukoy na goodness, kundi sa perfection. So the real question each of us has to ask ourselves, hindi po yung mabuti ba ako? Hindi yon, kundi perpekto ba ako? Sa mga atheist friends po na nakikinig sa atin, ito po ang tanging tanong ko po sa inyo dito, okay? At sana po pakinggan niyo po ako. Are we perfect enough? Perpekto po ba tayo? Kung masasabi natin hindi, then it only shows that lahat tayo ay karapat-dapat talaga sa tinatawag na impyerno. Ikaw at ako ay guilty. And whether we like it or not, we deserve punishment. We deserve punishment. Our very nature is a nature of self-serving behavior. As we stand in the front of judge, there is little defense we can offer. We do wrong or bad things, each of us, every single day. We cannot argue to God we should be given heaven as a reward for our good behavior. To do so would be to underestimate the nature of our fallen condition.
But there's hope in Christ alone. Kaya nga, sinabi nga ni Apostle Paul sa pareho ring passage sa Romans 6:23, the free gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Now, God does not send good people to hell. We deserve hell. Tayo po mismo ang nagsesend sa ating sarili na mapunta doon. Ngayon, torture ba ang impyerno? Hindi po. Iba po ang torture sa torment. The Bible says, those who are delivered into hell will be tormented, and the degree to which they suffer is described in illustrative language. So, torture ba talaga yan? Not really. Ang impyerno po ay hindi torture, kundi torment. The torment is compared to an unquenchable fire. But the scripture, the Bible, never describes hell as a place where God or His angels are actively torturing the souls of the rebellious. It is accurate to describe hell as a place of separation from God, where souls will be in ongoing conscious torment. But hell is never described as a place of active torture at the hands of God or His angels. Again, hindi po torture po ang impyerno, kundi torment, kung saan ang tao sa kanyang pasya na talikuran ng Panginoon, ipinasya niya na itapon niya ang kanyang sarili doon. Justice, ito mamaya ko ipipinpoint yung justice kasi mayroon sinasabi ang Skeptical Pinoy tungkol dito. Anyway, let's continue.
Hindi rin deserve ng maraming tao na pumunta sa impyerno at sa tingin ko walang taong deserve ang ma-torture habang buhay. Pangalawa, ang
O, bago diyan, yamang nabanggit niya yung katarungan o hustisya, if God does not exist, walang matatawag na katarungan. It's important to remember the punishment for any crime is not determined by the criminal, but by the authority who is responsible for upholding the standard. So, justice is not determined by the lawbreaker, but by the lawgiver. Justice and punishment are established based on the nature of the source of the law, not the nature of the source of the offense. At dahil ang Diyos ang source ng justice at ng batas, His nature determines the punishment. And since God is eternal and conscious, all rewards and punishments must also be eternal and conscious. So, Mr. Skeptical Pinoy at sa mga atheist friends natin na nag-assume na hindi raw makatarungan ang tao ay mapupunta sa impyerno, Isipin nga ninyo yung mga tao na nakagawa ng kasalanan, na hindi man lamang napanagutan ang kanilang mga kasalanan dito sa lupa. If God does not exist, if there is no afterlife, makakasigurado ba tayo na mayroong matatawag na justice? Think about it. Okay? Next.
Pangalawa, ang konsepto ng impyerno ay ginagamit para makontrol ang mga tao. Throughout history, ang impyerno ay madalas nang ginagamit ng mga religious leaders para makontrol ang pag-iisip at behavior ng mga tao. Nilalagyan nila ng takot ang kaisipan ng mga tao gamit ang habang buhay na parusa sa impyerno. Importanteng questionin natin kung ano yung mga motivation sa paggamit nila ng impyerno at sana ma-recognize natin kung kailan natin ito ginagamit para mang-control ng mga tao.
Cut it out. Ewan ko ba kung nababasa ba ni Mr. Skeptical Pinoy yung mga books like yung kay Richard Dawkins, so to speak. But anyway, let's point out this way. If you are talking about some people who use religion for their own gain, I mean, by means of controlling other people, then fine. Pero hindi po turo ng Biblia yan. In fact, 2 Peter chapter 3 verse 9 na po mismo ang nagpapahayag na yan. Na kung saan babasahin po natin yung naturang passage, no? Na kung saan ganito po ang pahayag ni Apostle Peter. Sabi niya, sa 1 Peter chapter 3 verse 9, hindi nagpapabaya ang Panginoon sa pagtupad sa pangako niya, gaya ng inaakala ng ilan. Ang totoo, binibigyan lang niya ng pagkakataong magsisi ang lahat sa mga kasalanan nila dahil ayaw niyang mapahamak ang sinuman. Kung ang Diyos ay parang katulad ng iniisip na lamang na, kinokontrol, ganito, ganito, can you explain it to me? Can you explain it to us? Anyway, tuloy natin.
Pangatlo, maraming tao ang naniniwala sa isang mapagmalasakit na Diyos, kahit na ang ilang relihiyon ay nagtuturo ng konsepto ng walang hanggang parusa, marami namang naniniwala sa isang Diyos na mapagkumbaba at nagpapatawad.
Yeah. And we are talking about Christ when He became man.
Sa mga relihiyong ito,
Which religion? Pero nakikita ko mostly puro Christianity ang inaatake.
nakatuon ang pansin sa pagsisisi at pagpapatawad kaysa sa parusa.
Baka nakakalimutan niya na kung tinutukoy niya ay Christianity, kung ang tinutukoy niya ang Bible, yes, andun ang forgiveness.
Andun ang forgiveness. Andun din yung tinatawag na discipline. Pero huwag po sanang kalimutan ni Mr. Skeptical Pinoy, kung talagang dati raw siyang Kristiyano, so to speak, may tinatawag na justice. Anyway,
Mahalagang alamin ang iba't ibang paniniwala sa relihiyon at hanapin ang mga nagre-resonate sa ating sariling paniniwala.
cut it out. Kung hindi dito na papasok yung, ano yon, pipiliin niya yung relihiyon na yon dahil lamang sa gusto niya? O parang dahil sa emosyon? Remember, whether we like it or not, kailangan po masiyasat po kung ano talaga yung nagme-make sense sa reality. Based on the actual pieces of evidence, hindi lamang sa feelings mo lang. Parang ganun po yung pinupunto po na ni Mr. Skeptical Pinoy. But kung mapanood man niya yun, correct me if I'm wrong. But anyway, tuloy natin.
Pang-apat, ang fear at guilt ay hindi magandang motibasyon. Ang takot sa walang hanggang parusa ay maaaring maging isang malakas na motibasyon.
Why? How did you know that? Kasi tignan nyo, tignan nyo, tignan nyo, listen to this. Kung ang tinutukoy niyang rason para hindi dapat matakot sa impyerno ay dahil po sa guilt or whatever, it only points out na ang bawat tao, kesyo Kristiyano ka man o hindi, meron ka pong guilt. May conscience ka. Kaya nga walang sense ang atheistic worldview, so to speak. Sa madaling sabi, it only proved the point that atheism has no sense in reality. Concerning to that, dahil sa issue ng, okay, paano naman yung discipline or whatever? Well, tingnan nyo. The loving God carefully disciplines and reluctantly punishes. God has given us many opportunities to acknowledge His existence and accept His offer of forgiveness. No one has an excuse. Wala pong excuse po dyan, kapatid, kaibigan. If you think that na, kasi yung kanyang topic ay ito, huwag daw matakot sa impyerno. Yan ang sinasabi. Eh ang kaso nga lang, kaibigan, karamihan sa mga atheists, pagka naririnig yung mga topic about impyerno, mayroon talagang mga nagre-react. Like for example, Joy Springs remarks na yaong mga hindi nanalig kay Kristo, ay mapupunta sa impyerno, anong nangyari? Nag-react na judgmental daw, ganito't ganyan. It only points out na may mga tao talaga na ayaw nilang tanggapin ang katotohanan at mas nanaisin pa nila na, bahala kayo dyan. Sa bagay, sabi nga ni C.S. Lewis, may dalawang tao lamang at the end of the day. Those who say to God, thy will be done, and those whom God says to them, thy will be done. Well then, pinipinpoint lamang natin na kahit sabihin na huwag kayo, sabi na ni Mr. Skeptical Pinoy, huwag tayo matakot sa impyerno kasi ganito, ganito, ganyan, ganyan. Sa ayaw at sa gusto ng bawat isa sa atin, yung conscience po kasi natin, kumbaga, nagre-resonate, so to speak. Again, God does not send people to hell. It is us who decided not to go. It is us who decides to go to hell unless if we accept the free gift from God, which is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Well, yan lamang po ang ating topic para sa araw na to. And Lord willing, we will have another topic concerning to it anytime soon. Marami pa tayong i-react na video mula kay Mr. Skeptical Pinoy. Well, it's up to you who will decide. Basta ang tangi kong masasabi, do your homework.